Yeah. So ay mga do, may dinala sa atin dito na X R M one two five na engine. So ito yung head niya, naka fifty-seven millimeters na siya. Naka valve throat lang siya dito pero hindi siya naka port. So ang ginawa ko ngayon, pinorting ko yung head. Ito. Medyo matagal-tagal yung trabaho kasi medyo matigas yung alloy ng Honda na head. So ito naman yung block na gamitin niya. So actually ito yung engine niya, oh. <clears throat> Ito yung engine niya mga do. So naka fifty-seven millimeters na siya and naka block. So pinapalitan ni sir ng block. So ang gamitin natin block ito, Beach Bike. So may mga nakikita ako na nag-o-overheat na block. Yun ay sa kadahilan ng overcompression sila or kulang sa hone yung block nila or masikip yung piston. So pag kami yung gumagawa, niluluwagan namin yung piston, tapos minsan pinapahoning namin yung block mismo. Pag steel bore. Pero pag chrome bore naman mga do, medyo maluwang na yan kasi nilagyan na nila yan ng clearance na konting konting pa-under-under lang, eh, pwede na ibirit. Pero itong steel bore, ang kaibahan nila, hindi pwede ibirit diretso pag sinalpak mo lang kasi mag-overheat talaga yan. Pag uminit yung makina mo, nag-expand yung piston, pati yung piston ring. So, hindi ka makapaghintay, pinipiga mo na lahat. Dire-diretso lang, wala kang, yung hindi nagtutono, hindi lahat. So, yun yung mga sablay. So, ito, kulang pa to sa luwag konti, oh. Kailangan mo, kailangan niya malaglag. So, sa mga may alam na mechanic, niluluwagan nila yan. Tulad dito sa amin. And isa pa, tinitignan ninyo yung ring gap. Ito yung piston ring. <clears throat> So, second ring kunin natin. Tinitignan nila yan. Kasi minsan, may mga piston ring na medyo masikip. Yan, tulad niyan. Medyo yung clearance niya is halos dikit. So, i-anticipate mo na pag uminit yan, didikit yan. <clears throat> So, pag uminit yan, tas naka, na andun ka sa baba, babaran, eh, and tsaka kulang pa yung top end na gas mo or kulang sa tono yung motor mo, tsak, mag-o-overheat yan. Yan naman yung isang problema. So, kailangan sa pagkabit ng mga steel bore, steel, steel block, is marunong talaga yung magkabit. Hindi yung mag-D I Y ka, diretso, tas pag nagsira, wala na. Sabihan mo na mahina yung isang brand.
So, pag walang alam, alamin mo. <clears throat> Kasi, lalo na doon sa mga wala pang halos experience na, lalo-lalo na sa karera. Kasi pag sa karera, doon mo mararanasan lahat. Pag hindi ka nangangarera, tas kinakabit mo lang diretso lahat-lahat, doon sablay ka talaga. Sasablay at sasablay ka. Pero experience mo yun. Pero sa experience mo na yun, kailangan mo isipin kung saan ka sumablay. Kasi pag hindi ka, hindi mo pa rin inisip, hindi mo inaral, so wala pa rin. So kawawa yung customer mo, kawawa, kawawa ka kasi yung motor mo sisira. Sira pa rin. So mag-aral na mag-aral mga do. So it's isa yun sa mga example na yung pinagagawa namin dito sa shop namin. So, ring gap and piston clearance. Pag steel bore. So minsan may mga block din na chrome bore masisikip. So hindi mo naman pwede luwangan yung block ng chrome bore kasi nga chrome yung sleeve niya. So ang gagawin mo, yung piston na mismo yung luluwagan mo. Bahala ka na kung anong gagawin mo basta maluwang yung piston. Hindi ganoon kaluwang pero nalalaglag dapat. Kasi anticipate mo yung init ng makina. So ito na siya. So nagbawas na sila ng flywheel. Hindi sa amin tong gawa na to. Inulit ko lang yung port. Kasi pinaulit, uh, pinalagyan ng port ni sir. Ito naman yung cam niya. Hindi ko alam kung anong brand to. For, isa rin sa mga minsan nahihirapan yung mga nagtotono kasi yung cam, pag diretso mo kabit, lalo na hindi ka naka-timing. Ito naka-timing gear na, pero hindi mo na dial. So minsan yung ibang cam wala rin sa timing, yung gitna. So hanapin mo yung gitna, mag-base ka doon, and bahala ka na kung anong ilalagay mong timing. So yung cam na nga pala na to is Showa. So kami dito sa Team C K S, hindi kami mapili sa cam pagdating sa service. Hanggat okay yung duration niya and swak lang dun sa load niya. So may mga calculation tayo dyan, pupuntahan nyo dito sa aming shop. So dito na namin sasabihin kasi siyempre nagnenegosyo din tayo. So ito naman yung valve spring na gagamitin natin sa ngayon. Pang Mio S U N. So katamtaman lang yung tigas. Eh, pwedeng pwede sa service. Ito naman yung carb niya. Pitch bike na round. So, ay, hindi pala. P E. Hindi ko alam kung kiyan-kiyan ata to. <laughs> Pero pwede na to. Pero gusto mo yung pinong-pino na to, no? Eh, yung original carb talaga yung maganda. So, tandaan niyo mga do, yung sinabi ko. Pitch bike black. So, sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat and goodbye.